Araw-araw nga sa YouTube channel na topic sa live. Kung sa live, walang problema. Walang problema yung topic sa live, ano? Kasi di naman yan nakakabawas ng ano. Kasi nagkikwento lang naman dyan ng tao. Di naman niya binibideo yung actual na beneficiary. Yan, pati si Carla din, ano? Ano rin natin si Carla, i-preserve natin yung pagka-viral ni Carla, no? Preserve natin, guys. Kasi yan po ay ating pinaghirapan. Oh, si Jaja pa. Si Jaja pa nga pala, no? Thank you po at pinapaalala nyo. Yan si Angelica. Hindi lang si Rab nagsabi i-preserve si Bian, pati si Kalingap Edu. Oo, kasi di rin, di rin siya binablog ni Eds, no? I-preserve po natin. Yan ang pinaka, ano, preserve. <laughs> Si Eden, ayan. Okay naman po sila. Okay naman po. Ang mat-, natag-, ang medyo di ko pa napupuntahan yan, si Kayla. Balikan ko po yan si Kayla. Si Ashley, si Rosan, okay naman. Si Melka, okay pa naman po. Si Eden, kailan lang napuntahan natin. Si Buhangin Girl po ang pupuntahan ko. Babalikan. Ah, si Iza, opo, abangan niyo po sa kay Ian. And si Dara, yan, pupuntahan ko po si Dara. Si Carla halos araw-araw kasama na ni David. Uh, <laughs> ayan, si Biancy nga, makita mo lang sa vlog. Si Kuya Lito ng G-Group nagpagawa ng tindahan. Oo nga po, pero sana ay nagsabi muna po sa akin, no? Wala pong problema po sa akin. Walang problema yan. Huwag niyo pong isama si Doctor Love sa tatlong batang mahiyain. Bakit naman po ang ganda nga nung mga ang ganda nga nung mga sinabi ni Doctor Love doon. Panoorin niyo po hanggang dulo. Maganda yung sinabi ni Doctor Love doon. Araw-araw makikita mo sa vlog si Carla pati kay Jomar. Ay, grabe. Hala. Napapansin ng viewers, guys. Yari tayo dyan. Ayan. Cedros po, kabablog lang po nila Ian. Abangan niyo po yan. Okay.
Sino next mga live selling? Si Edward po ang naka-schedule and Marian sa live selling. Then after nyan, back, balik tayo sa Danjoy. Yan, ganun lang po yan. And bibigyan ko rin ng schedule ang Ced Rose para naman kay Rose Ann, ano? Mm. Ayan. Para parehas pag para para parehas pagbawalan ng Big Three Love Team exposed masyado. Di nakalimutan yung problem. Ay! Thank you, Kuya Chilo. <laughs> Nakalimutan ko nga. Nagmamadali ako kasi kanina. Nagbasketball kami din. Di, nag-brown out po kasi. Di ko pa na-upload yung uh, vlog natin, which is yung kanina. Sa magkakapatid, no? Kung di nyo po napapanood yung sa magkakapatid, panoorin nyo po mga kalingap. And the best po yun, ano? Mm. Love na love ni Kuya Rab si Doctor Love. <laughs> Si Doc naman kasi marunong naman po yan magpakumbaba. Kahit pag nagkakamali yan, nag-ano man po yan. Hindi man po siya yung kumakalaban sa atin. Kasi wala tayong magagawa. Kailangan talaga natin sundin. May rules po tayo. And yan. May karapatan tayo, si Kuya Bal, ako, para sawayin kung anong ano, kung ano yung nakikita namin na dapat sawayin. So, nasa sa kanila na lang kung tatanggapin or hindi tatanggapin yun. Di ba? Pero, yun nga, kailangan sumunod. Wow, live selling ng Edmar. Opo, yan, si Edward po naman po ang sunod. Si Jens Nel, laging Carla <laughs> vlog. Si Kuya Jens. Yari ka, Kuya Jens. May defender na daw ang Jomcar, guys, sabi ni Kuya Jens. <laughs> Kuya Jens, ano na naman? Ba't may defender ang Jomcar?
Hindi po tayo gagawa ng ganun, ano? Kasi kalingap lang tayo. Kalingap Defender. Wala tayong uh, Jomcar Community. Wala tayong uh, Danjoy Community. Wala tayong Viancy Community. Walang Edo Boys. Walang Jomar Boys. <laughs> Wala kang Rap Boys eh, di ba? K-Boys, Kalingap Boys. Di ba? Walang Edo Boys. Walang Dan Boys. Tanging Kalingap Boys lang. Ako nga, di ako, ayoko nang ganun. Kalingap Rab Boys. Ako mismo di ako papayag. Tataas ang balahibo ko sa... <laughs> Ayoko na. K-Boys lang tayo. Kalingap Boys lang tayo. Ayan. Um, si Dan po ay nagpapaalam naman po yan sa akin. Ano? And bihira lang naman gawin ni Dan yun. Bihira lang naman pong gawin niya. And kung i-vlog man ni Dan, halos konti lang naman po yung exposure eh. Ang masama po yan yung halos ano na, buong vlog is yun yung doon na, doon na naka-focus. Wala man pong problema, no? Basta magpapaalam lang sa akin and kung i-vlog, wag yung talagang buong vlog is about doon sa ating beneficiary. Yung ano lang na okay lang yun. And syempre, di naman, yun nga, no? Hindi naman siya yung palagi. Hindi naman siya yung palagi. Yung araw-araw or sa isang linggo, apat, hindi naman po. Si Jens, <laughs> maging new founder.